Hello mga Lods! Meron po akong nadiskubre na isang mahusay at talagang magaling na kung saan ay hindi mo na kailangan mag-memorize, hindi mo na kailangan malimutan ang linya mo. Kasi ito pong bagong features po ni CapCut ay talagang magaling, malaki po ang maitutulong po sa atin. Ito po ay ang teleprompter. Mga Lods, ituturo ko po sa inyo kung paano gawin, kaya panoorin niyo po hanggang sa dulo.
Kapag wala pa po kayong CapCut ay mag-download na po kayo. At dito nga po ay pupunta po tayo sa CapCut at i-click nyo po ang edit.
Sunod po ay pupunta po tayo sa camera.
Click po ang camera at i-click po ang teleprompter. At ito po ang lalabas. Ito pong naka-ready na pong script na gawa ko. I-click po natin ang pen. Hanggang 5,000 po ang pwede po nating ilagay dyan. At kapag nayari na po kayong maglagay po ng script, i-click nyo na po ang done. At ayan, i-click po natin to. At dito po natin makikita ang speed. Ito po, i-adjust po natin. Pwede po nating bilisan yung slide po niya. Para sa akin naman po ay okay na po ito 11. Po ay dito naman po tayo sa may font size. Ayan, kung gusto niyo pong palakihin, malabo ang mata niyo, pwede po. Para sa akin ay okay na po itong si 16. Dito naman po sa eye color, pwede po natin palitan yan ng violet, green, yellow. Pagkatapos po ay touch screen po. At mapupunta po kayo dito sa, yan, tong 15 seconds, 60 seconds. Dahil hindi naman nga po maiksi or mahaba, so pipiliin po natin ang 60 seconds. At meron din po tayo tong si effects at si album. Dahil hindi naman po tayo maglalagay ng effects or album, so pwede na po to. So i-click po natin mga lods, i-play. Antayin po natin, pag nag-start na pong gumalaw ay basahin na po natin ang script. Ayan, hanggang matapos po sa baba.
Pagkatapos po ma-full po ay eto na po siya. Mga Lods, gamitin na ito para hindi mo makalimutan ang linya mo. No need to memorize gamit ang bagong feature ni CapCut, ang teleprompter.
I-click po natin ang export at pagkatapos pong ma-100 pong generate ay click done at pwede na po siyang i-upload.
O, di ba? Napakagaling mga Lodi. So, eto mga Lods ay i-try nyo din po sa inyo para mas mapadali po ang ating mga gawain po sa pagiging content creator. At syempre, huwag nyo pong kalimutan na share po sa inyong mga friends and followers para tayo po ay makatulong din po sa kanila. I-try nyo na at i-share nyo sa mga followers at viewers. Follow for more.